Mga kaagoy, nagluto pala tayo na isa sa sikat pagkain ng mga Pinoy.
Nag na na
Ito nga ang Pinoy pansit na makikita nyo nga ganitong handa kapag after nga may libing, patay.
sit ang ka ang
Pinalevel up nga natin yung sarap dahil nga sa ginamit nga nating mga seasoning.
dahil na na-discover ganit
Discover nga natin mga kaagoy, itong lutong pansit ay talagang hinahanap-hanap. Minsan inaayaw-ayaw dahil kadalasan matabang nga ang nakukuha nga nila pag meron nga handaan.
dahil kap kaya
Kaya yung mga ibang kumukuha nagrereklamo. Gagawa nga tayo ng pansit na kadalasan na nakukuha nga natin ito sa mga handaan tulad nga ng patay, birthday at binyag.
dahil
Dahil itong pansit na to ay Pinoy pansit kung tawagin.
dahil
Nga ang mga nilalagay dito na sahog ay buto-buto ng manok at maraming kikiam at squid ball nga ang mga nilalagay nga nila kapag nagluluto nga sila ng pansit.
ay ka at
After ko nga bumili ng mga pangsahog, pumunta na naman ako sa bilihan ng mga pansit. Ang bibilin nga natin ay apat na kilo ang lulutuin natin.
at bali
Pinagsabay ko na pala dito yung mga bibilin ko, mga kailangan ko nga tulad nga ng mga gulay. Nung nakauwi na nga ako ng bahay, ko na nga hinugasan itong backbone na nabili nga natin dahil kadalasan ito ang nakikita pang sahog sa pansit.
ay agad din am kal
Aminin nyo man o hindi mga tol, kadalasan talaga sa pansit ang sinasahog ay kikiam, backbone, squid ball.
or bali
Ito pala yung mga kailangan nga natin na sangkap makagawa nga tayo ng ultimate favorite Pinoy pansit.
para na
Kadalasan minsan nakukuha nga natin ito sa mga okasyon na walang lasa at merong lasa.
yon naka
Nakadepende nga yan sa pagluluto nga nila mga boss. Basta lahat nga ng ingredients na mga kailangan nga natin ay kailangan nga natin hatiin yan.
mapas
Sibuyas, bawang, carrots, repolyo, iba pang pampasarap nga ng pansit, hatiin na nga natin.
at ay hat di
Di ba mga kagoy, ganitong klaseng luto ng pansit?
minsan
Minsan makikita mo talaga to sa handaan. Share ko nga lang sa inyo mga kagoy.
share meron na at dahil
Meron nga dito sa barangay nga namin na nakikain nga sa birthday at panay reklamo nga mga tol dahil yung nakuha niya daw na pansit ay wala daw lasa. Ang malalasahan lang daw sa pansit ay yung kikiam.
at ah
Sa totoo lang mga kagoy, meron talagang ganon.
sa at sig sa kaya
Meron nga akong na-experience. Siguro dahil nakulangan nga sila paglalagay ng mga seasoning, kaya walang masyadong lasa yung kanilang pansit. Ngayon mga kagoy, meron nga ako na-discover yung product na sobrang sakto nga sa gagawin nga nating ultimate Pinoy favorite pansit.
at na o
Ito nga ang Kikkoman, na kompleto nga sila sa lahat. Umatid pa nga ako ng seminar niyan mga kagoy para matuto nga kung paano ginagamit ang Kikkoman.
nga
Pakikinig ko nga mga kagoy ay nagkaroon ako ng idea pwede pala itong gamitin sa pagluluto ko.
na
Kaya meron na nga tayong karamay sa pagluluto.
ko
Kaya agad-agad ko na nga nilabas yung ating talyasin na malaki para umpisahan nga magluto kasama ang Kikkoman.
kaya prime
Promise ko sa inyo mga kaagoy, kapag nasubukan nyo itong produkto ng Kikkoman, maiiba at mai-improve talaga ang lasa ng inyong niluluto.
man to
Tulad nga ng ating nilulutong ultimate favorite Pinoy pansit na maraming nagsasabi kapag ito daw ang pansit na ginamit daw ay matabang daw kapag kakainin.
sit
At dahil hindi na nga ako nawo-worry doon mga tol, karamay ko na nga ang Kikkoman sa pagluluto ko, mas lalong i-improve nga ito.
anin kasi kaya mas balik
Ginigisa muna nga natin itong backbones hanggang maluto nga.
at
Bali tinimplahan ko nga lang ito ng isang magic sarap at maraming paminta.
ka
Kahit yan lang ang gamitin nyo mga kaagoy, talagang sasarap na yan.
lan
Lalong-lalo na mga kaagoy kapag gagamitin nyo nga isa sa mga produkto nga ng Kikkoman tulad nga itong oyster.
ang
Kapag nagluluto talaga ako ng pansit, meron talaga akong ginigisa ng mga karne at hindi hindi talaga mawawala ang Oyster sa akin.
ter at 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 dahil
Nalaman ko nga na merong oyster sa Kikkoman, ito na nga ang ginamit ko.
kaya ko
Kaya kaway-kaway sa mga mahilig gumamit ng kikiam at squid ball kapag nagluluto ng pansit.
dahil
Dahil nga ito na nga ang nakasanayan ng karamihan.
na
Kapag nagluluto nga ng pansit ay kikiam ang ginagamit.
kapag
Lalagay nga ng tubig mga kagoy, tinatansya ko nga lang dito. Dahil tatlong klaseng pansit kasi ang gagamitin natin dito.
to
At syempre kapag nailagay ko na nga yung sabaw nga natin, ay gagamitin na natin itong Kikkoman soy sauce.
to
Na talaga kahit konti nga lang ang gagamitin mo nga dito mga tol, malalasahan mo na talaga ang tunay na sarap nitong Kikkoman.
na ay at
Dahil kumukulo na nga itong ating sabaw, isa na nga para ilagay na nga natin yung tatlong klaseng pansit na gagamitin nga natin.
umpisa uun at to na
Unahin muna natin yung medyo makintab. Yung isusunod naman natin dito ay yung maalsang pansit. Kadalasan ito nga ang ginagamit sa lahat nga ng handa.
at
Itong pansit na nga ito ay medyo may katabangan.
pero hindi
Pero dahil mayroon nga tayong Kikkoman, hindi nga magiging matabang nga yung niluluto natin.
palin
Lulutuin ko muna nga yung dalawang klaseng pansit na nilagay natin bago natin ilagay yung kanton. Tayo kasi magbe-base mga tol kung magdadagdag pa nga tayo ng tubig or hindi.
Diyan
At bali nakapass forward na nga tayo mga tol, naglagay na nga ako dito ng kanton.
at
Isa nga ito sa nagpapasarap, gumagawa nga tayo ng pansit.
na ip
Pupush ko nga lang ito pa ilalim para maluto nga ito mga tol.
o
Diba mga pre, kung papansinin nyo yung pansit natin, yan nga yung pansit na nakukuha nga natin kapag after nga malibing yung patay or may handaan, makikipag-agawan pa nga tayo.
ganyan na yo
Hinalo-halo ko nga lang ito ng maigi hanggang maluto nga masyado tong ating kanton. Bali sa paglalagay ko pala ng mga gulay mga kaag, palagi ko nga itong hinuhuli kapag naluto na nga ang pansit.
balon ay buy at mas
Hindi ko na nga ito ginigisa. Gusto ko kasi mga kaagoy kapag kumakain ng pansit medyo crunchy pa nga yung mga gulay. Ang magluluto na sa gulay natin ay yung init nga ng pansit.
balay
Kung saan magiging malambot nga ito.
kung
O diba mga kaagoy, nakaluto nga tayo ng ultimate favorite ng pansit ng mga Pinoy.
na
Talagang gustong gusto at pinipilahan ito ng marami meron ngang mga okasyon.
kapag
Kapag ganito ang pagluluto mo, hindi mo masyadong malalasahan talaga ang kikiam.
malam
Malalasahan mo talaga dito yung tunay na sarap na ginamit nga natin na seasoning at ito nga yung Kikkoman.
rap. Grabe, sobrang sarap.